Ngayong Wednesday, ihahatid ko si Mike sa trabaho. Pero saglit lang naman siya mag-work today, mga two and a half hours. Kakababa ko lang kay Michael sa work. Nandito ako sa work niya. Ayan. Dito si Michael nag-work. Ang ganda ng mga puno dito. Tingnan nyo. Sobrang ganda ng mga puno ngayon. Tingnan mo yung itsura nito. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero tingnan natin yung close-up ng puno na to. Ipapakita ko sa inyo kung anong itsura. Yung ganitong puno, halos, halos wala na talagang dahon. Makikita mo talagang puros bulaklak talaga siya, oh. Sobrang ganda. Spring na dito sa Maryland, pero yung ibang mga puno, hindi pa, hindi pa siya ready. Pero may mga puno din na mas nauuna pang mag-bloom kaysa sa iba. And then dito naman sa my side, meron din katulad nito pero iba lang ng kulay. Kulay puti naman yung iba. Ito ganito ang itsura niya. Pero ito hindi pa masyadong ano eh, hindi pa siya masyadong bloom. Parehong pareho lang, magkaiba lang sila ng kulay. So ayan, alis na tayo at pupunta tayo sa pangalawang destination. Tingnan natin kung saan tayo makakarating. Dumaan muna tayo sa C V S para kumuha ng night cream. So ito ay twenty dollars and forty-nine cents pero kailangan mabayaran lang natin ng less than seven dollars. Ang total natin before coupon ay twenty-one dollars and seventy-two cents kasama ang taxes. And then gagamitin ko tong three dollars off sa facial care at itong thirteen dollars and forty-one cents na extra bucks. Finish and pay. And then itatap natin ito para ma-redeem ang mga extra buck reward.
Scan coupon now. Touch the
After ng coupon, ang babayaran ko na lang ay five dollars and eleven cents.
Please remove all bagged items.
After natin sa C V S, eto dumaan tayo dito sa Northside Park, dito sa Ocean City, Maryland. Sinadya ko talagang pumunta rito kasi titingnan ko kung yung mga cherry blossom ay nagbubloom na. Kaso, hindi pa. Hindi pa siya ready. Sobrang ganda kasi ng cherry blossom kapag talagang nag-bloom silang lahat. For about eight years, dito kami nakatira sa Ocean City at nung maliit pa si Ronin, lagi ko siya ditong dinadala. Nakakamiss din ang Ocean City kasi marami din ditong magagandang tanawin. At syempre, aaura muna tayo. Yes! Boom! Boom! <laughs> Since wala naman tayong nakitang cherry blossom today, ililibot ko na lang kayo dito sa Northside Park at ipapakita ko sa inyo kung anong itsura dito. So, etong ano na to ay, ang tawag dito ay lagoon. Itong tubig na to, tubig alat. Tapos, meron din yung, uh, dati nanguhuli kami dyan ng, ano, ng uh, crabs. And meron din silang dyang mussels. Sobrang ganda kahit anong weather dito, napakaganda ng Northside Park. Lalo na kung nag-bloom na yung mga, yung mga puno dito ng cherry blossom. Lahat ng nakikita nyo dito, ito, itong mga puno na to, lahat to cherry blossom. Kaya pag nag-bloom yan, sobrang ganda.
At syempre dito kapag summertime, maraming mga uh, student ang naglalaro dito. Kung ano-anong sport ang nilalaro nila dyan, may baseball, may football, kung ano-ano. Tapos katabi din nito, itong palaruan ng mga bata dito. Ayan. Before si Ronnie, nung maliit pa, dito siya ko sa lagi dinadala. Itong lagoon na to ay kadugtong din ng dagat, kaya maalat din siya. Tapos may mga crabs din dito. May turtle at mga tahong. Dito ang perfect spot kung saan ako nangunguha talaga ng mga tahong. Kapag summertime na, marami din ditong nangingisda. Pero mostly nagka-crabbing. Nangingisda, nagka-crabbing, naglalaro. Nakakamiss din talaga ang Ocean City. Magmula sa Pocomoke City hanggang dito, nagdrive kami ng mga forty to forty-five minutes. So, ganyan na siya kalayo. So, ito ang itsura. Sa pinakababa, parang ano-ano na siya. May mga lumot-lumot na siya. Kasi medyo mainit na nga dito. So, nag-start na siyang maglumot. At tingnan mo naman kung gaano karaming tahong ang nandito. Ayan, oh. Naka-ano lang siya sa may mga poste. Ayan, nakadikit sa mga kung saan-saan. Pero ang lalaki ng mga tahong dito at ang tataba. Ngayong spring ay medyo talaga malamig pa ang tubig. Ayan, pero kukuha tayo kahit konti lang. Pipiliin lang natin yung malalaki. Ayan, oh, napakaraming mga tahong. Grabe. Dito hindi talaga nawawala ng mga tahong. Sobrang dami. Kahit anong ano, kahit anong weather. Eh yun nga lang, minsan sobrang lamig ng tubig. Hindi ko lang sure kung bakit hindi nila pinapansin yung mga ganito kasi siguro ayaw nilang maglinis. Matrabaho din kasi ang paglilinis ng tahong. Talagang steel wool yung ginagamit kong panlinis dito para talagang malinis yung pinaka-shell niya bago mo lutuin. O ano, sinong mahilig sa tahong dyan? Ganito ang itsura ng tahong kapag hindi pa malinis. Yes, oo, ganyan nga. Noong last time ako na nag-video dito, ang daming nandidiri dahil mukha daw madumi. Pero ganyan talagang itsura ng tahong kapag hindi pa malinis. So after ng few minutes, eto na yung mga nakuha natin. O diba? May pang-ulam na naman. Okay, next destination na tayo. Para medyo makadami. Hindi ko alam kung anong oras ko susunduin si Michael kasi mag-aano lang siya, mag, magtatawagan niya ako kapag okay, tapos na siya sa work. So, next destination, let's go! At ito na, nandito na nga tayo at ito ang ukay-ukay ng mga furnitures. So, ito ang itsura ng loob niya. Pumunta na ako dati dito kaso lumipat sila sa ibang uh, location. Ngayon na lang ulit ako nakapunta at uh, ito ang unang beses kong uh, nakapunta dito sa location na pinaglipatan nila. Tingnan mo naman yung mga ano dito, oh, napakagaganda pa, oh. Ito mga to ay second hand at ang presyo nan ay one hundred fifty dollars at tested na rin siya. Tingnan mo, malinis pa siya, oh. Kaya yung iba na minsan namomroblema sila sa mga ganito, kaya mga nasiraan, pumunta ka lang sa mga furniture na mga ganito, oh. Napakagandang mga presyo. May mga ref din sila, kaso mga old model yung mga ref na nandito. Karamihan talaga mga stove, may mga ano din sila, may mga washer o kaya mga, mga dryer.
Ayan, ang dami. So, dapat kapag pumunta ka rito, kaso yung iba, katulad ng mga dryer, may mga ano na hindi tested. Pero sinasabi naman nila na hindi tested. Mag-ikot-ikot pa tayo. Tsaka dito sa ukay-ukay, napakarami mo din talaga makikita. Dati marami silang mga tools, pero ngayon halos wala na. Kasi dati nag-sale sila ng bongga, pero that time, wala naman ako magamit na ano, na sasakyan, so hindi ako nakapunta. Before sila lumipat dito, napakarami nilang sale at sobrang mura nila nabenta. Yung mga old model na mga stove, ito, mura na lang siya oh, twenty-five dollars na lang. Pero nakalagay naman kung tested or not. Tapos ito hindi siya tested, nakalagay hindi tested. Kasi yung iba, iba ang itsura ng plug-in niya, hindi kasya sa regular plug-in ng bahay. So kailangan malaki yung plug wall kaya para magkasya yung ano niya, yung pansaksak. Ayan o, ganyan o. Ganyan ang itsura. So dito sa bagong place, kung wala silang ganyan saksakan, hindi nila matatry. Parang bet kong bumili ng stove ngayon ah. Pero okay pa naman yung stove namin, yun nga lang may mga scratch na. Kasi ganito din ang itsura niya, glass. Oh my God, ang ganda. Tingnan mo naman, oh. Napakaganda niyan sa ano namin, sa backyard namin. Kaso napakalaki naman ito. Tinitingnan ko kung pwedeng i-disassemble. Pwede naman, kaso medyo matrabaho nga lang kapag di-disassemble mo lahat. Oh, ayan oh, ganyan kalaki. May apat na upuan na ganito kadami. Tapos, one hundred dollars lang. Naghahanap ako ng mataas na upuan para dun sa counter namin. At itong apat na to, bet na bet ko. Kaso dalawa lang ang gusto ko. Tapos nung tinitingnan ko, may papel siya. Oh my God, nasold na sa iba. May nakabili na. Sayang. Today, nakasale pa naman ang mga furniture nila. Ang hindi lang nakasale yung cabinet at saka yung mga appliances. Pero yung the rest na nandito, nakasale ng fifteen percent off. Tingin-tingin pa tayo at kung anong makikita natin dito. Ang gaganda pa rin talaga ng mga furniture dito, oh. Kasi yung iba, kapag kunwari ay maglilipat sila, pinapamigay nila yung mga ano nila, furniture nila. Kaya mostly na nandito is ano talaga, galing yan sa mga donation ng mga tao. Para hindi na rin sila mamroblema kung saan nila ilalagay. Ayan, dito nila inaano, binabagsak. Dinodonate nila dito sa Restore. Kaya binabantayan ko rin ito kasi may, nag-aano din sila eh. Pwede mo rin siyang bilhin, bilhin online. Tapos, ikaw mismo ang, uh, ikaw na lang ang mag-pick up. Para hindi na rin nila maibenta sa iba. Hindi ko lang sure kung yung sa online nila is updated every items. Mostly na mga ano dito, mahal din talaga, katulad yung mga couch. Kapag ano, kapag talagang maganda pa ang mga couch, ang mahal din. Yung mga presyo ng mga couch nasa three hundred yata yung pinakamababa. Itong dining set na to, ang ganda rin oh. Mukha pang sturdy yung mga ganitong klase ng ano, dining chair. Chair and tables. Tapos marami din sila mga picture frames. Ito, mostly ng mga couches dito, ano na siya talaga, set na, by set. Pero mahal din eh, kasi tingnan ko yung ano, yung presyo. Ito, tingnan natin to. Ito ay four hundred and fifty Ayan o. May mga leather couch din. Ito, katulad nito. Kaso mahal din. Tiningnan ko ang presyo nito at ito ay three hundred seventy-five dollars. Mahal din talaga.